Sa kabila ng reklamo ng ilang mga nagtitinda ng bigas, tuloy ang pagpapatupad sa utos ng Pangulo na takdaan ng limitasyon o price cap ang presyo nito simula bukas.
Sabi pa ng Pangulo, tatapatan daw ng gobyerno ng tulong ang anumang ikalulugi ng mga retailer.
Sinabi niya yan bago bumiyahe pa Indonesia kung saan isusulong niya raw ang kapakanan ng bansa sa ASEAN. At narito po ang pagtutok ni Ian Cruz.
Na hindi namin makita ang magagandang dahilan kung bakit tataas ang presyo ng bigas ng ganito.
Tuloy-tuloy na ang pagpapatupad ng Pangulo sa utos niyang kontrolin ang presyo ng bigas hanggang 41 pesos lang kada kilo ng regular at 45 pesos per kilo kung well-milled. Ayaw raw sanang panghimasukan ng Pangulo ang malayang daloy ng merkado, pero anya,
Lumalampas na 50 pesos ang bawat isang kilo. Ang dahilan lamang dito ay talagang nandyan ang mga smuggler at saka ang mga hoarder.
tuloy raw ang panghuhuli sa mga smuggler at hoarder ng bigas. At pansamantala lang ang price ceiling dahil tag-ani na rin naman daw ng palay at may parating ng import ng bigas.
Sabay-sabay napapasok yan at makikita, basta't ilalagay namin, dadalhin natin sa palengke, pabayaan uli natin ang presyo ng bigas na maghanap ng sarili niyang presyo.
Ikalawang linggo ng Setyembre, inaasahang magiging maayos na ang supply. Pero habang wala pa yan, may tulong daw na iaabot sa mga retailer na malulugi dahil sa price cap.
Ang ating DTI, ang ating Department of Agriculture, ay gumagawa ng listahan ng ating mga rice retailers. Kinakalkula rin kung ano ang magiging lugi ng mga rice retailer. Bibigyan naman natin sila ng tulong, katumbas na tulong.
The immediate relief and the immediate payout para masigurado natin na hindi maapektuhan ng lubusan ang ating mga kababayan na maliliit na retailers.
Si House Speaker Martin Romualdez inutusan ng House Committee on Appropriations na hanapin kung saan pwedeng kunin ang 2 bilyong pisong pondong tulong para sa rice retailers. Bago bumiyahe pa Indonesia, isang pulong muna ang dinaluhan ng Pangulo sa Malacanang upang talakayin ang kapakanan ng mga apektadong rice retailers. Ngayong nasa Jakarta, Indonesia naman siya para sa 43rd ASEAN Summit and related summits. Isusulong daw ng Pangulo ang kapakanan ng Pilipinas sa ASEAN, lalo na sa mga hamong kinakaharap ng ating rehiyon.
My participation will highlight our advocacies in promoting a rules-based international order, including in the South China Sea, strengthening food security, calling for climate justice, tapping the potential of the digital and creative economies, protecting migrant workers in crisis situations, as well as combating trafficking in persons.
Para sa GMA Integrated News, Ian Cruz, nakatutok 24 Oras.
Mga kapuso, kasama niyo kami 24 oras. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, bisitahin ang GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.